Hello! Good morning! Isa sa aming ginagawa sa babuyan ay ang pag-disinfect. Linggo-linggo ito namin ginagawa para iwas sakit. Maniwala kayo sa hindi, ito yung nagligtas ng kulungan ng babuyan ko ng kasagsagan na nagsakit at namatay mga baboy sa aming lugar. Yung kapitbahay namin, ubos mga inahin at biik. Ginagawa ko, pinapaligo sa baboy at hinuhugas sa lahat ng parte ng baboyan. Isang kutsarita sa napakalaking lalagyan ng tubig. Gamit kong disinfectant is Fankill. May kamahalan pero sulit at matagal maubos ang isang kilo. Napaka-safe pa sa mga baboy. Yan lang!